For today's video, mga tol, samahan nyo na naman kami ni Commander sa aming paggagala ngayon, mga tol. Dahil nga sa sobrang init ng panahon, eh mahirap talaga na mag-stay ka na lang sa bahay. So naisipan namin na maligo na lang, kaya pumunta kami dito sa may Bulacan. Malapit lang nga ito sa tita ko, mga tol, dumaan muna kami doon bago kami dumiretso dito, mga tol. At habang papalapit na nga kami sa aming pupuntahan, mga tol, ay bumungad na agad sa amin yung napakagandang lugar, mga tol. Kung makikita niyo, mga tol, napakaraming cottage dito, mga tol. Na sa sobrang dami nga ay siguradong hindi ka talaga mauubusan. At ang nakakatuwa pa dito, mga tol, ay napakamura lang ng cottage nila dito. Alam niyo ba kung magkano lang yung cottage na rent namin, mga tol? Ito ay nagkakahalaga lang ng 200 pesos, o di ba? Kaya kung meron ka lang 200, kanin at ulam, ay pwedeng mo na mapuntahan at ma-enjoy ang lugar na ito, mga tol. Siyempre, kasama ang iyong buong pamilya, barkada, tropa, siyempre yung mahal mo sa buhay. At ang maganda pa dito, mga tol, ay ang napakalamig na tubig. Kaya kahit anong init ng panahon, ay hindi hindi mo talaga mararamdaman. Dahil bukod sa malamig, ay napakalinis pa, mga tol. At bukod doon, running water pa itong mga tol. Makikita nyo naman, nag-i-enjoy na kami dyan. Talagang nagbabad kami sa araw kahit sobrang init pa nga. Naalala ko tuloy noong mga nasa probinsya pa kami, mga tol. Dahil ganitong ganito rin pinapaliguan namin. Ito nakakatuwa pa dun, pagkatapos namin maligo, ay nakaabang na yung erpat namin na may hawak na pamalo. Wala lang, bigla ko lang naalala nung mga panahon na yun. O kung makikita niyo, mga tol, talagang nag-enjoy ako na nag-enjoy dyan kahit napakainit ng panahon. Napakasarap kasi maligo. Lalo-lalo na kapag ganito kalamig yung tubig, mga tol. Kaya sa mga gusto pumunta, madali lang to puntahan, mga tol. I-search nyo lang sa Waze o sa Google Map, Norsaragay Kanyakan River. Pwedeng-pwede nyo na itong mapuntahan, mga tol. Napakadali lang to puntahan. Dahil napakalapit lang nito. Simula nga sa Taguig, ay biniyahe lang namin to ng 2 hours. Kaya sa mga gustong pumunta, puntahan nyo na to, mga tol. Napakalapit lang. Talagang hindi hindi kayo magsisisi, mga tol, dahil napakasarap at napakalamig ng tubig. Partner pa sa mainit na panahon, mga tol. Kaya yun, sa mga gustong pumunta, mag-enjoy lang and be safe, mga tol. God bless!